Balitaan ko, Lods, nung nakaraan, meron kang evento na patay eh, tapos to, uh, twi- uh, seventy to hundred millimeters ang gamit mo. Paano imong diniskartean mo yun, Lods?
Oo, tapos Oo nga, nahiya nga yung patay, nabuhay. <laughs>
Morning po sa inyong lahat dyan, mga idol. Happy Thursday po sa inyong lahat dyan. Ngayon po ay April ten po, mga idol. So, kumusta po kayong lahat dyan? I hope lahat po kayo ay masaya at uh, enjoy po kayo sa kanya-kanya yung mga buhay dyan. So, medyo mainit na mga idol. Alam niyo ba mga idol, iba na po ang panahon ngayon dahil summer is approaching. Alam niyo naman dyan. So, mapapansin niyo mga idol na kahit mga alas singko pa, ano na, uh, maliwanag na. Mga five forty-five, bago mag six, medyo mainit na mga idol. So, ganito po ang ating uh, klima ngayon. Kaya ngayon, mapapansin natin mga idol, na grabe talaga ang uh, init talaga mga idol. No, grabe ang init. Pero ito mga idol, meron, meron lang tayong napansin na photographer dito. Uh, photographer to. Lods, ano nga yung mga event na kinukuha mo, Lods? Mga patay, binyag, hi- hiwalayan, ano pa yun, Lods?
Patay, binyag, hiwalayan, tapos nag-break pero bumalik.
Break for bumalik, anniversary.
Oo, ano na, renewal of vows, gano'n.
Oh, renewal of vows.
Oo, pati renewal ng ano, driver's license pwede.
Driver's license.
<laughs> Oo, montage, mga gano'n.
Grabe. So, uh, so anong gagawin nila, Lods?
Ah, ako na bahala doon, mag-director.
Yan.
Boss, kumusta?
Oh, okay lang.
Ha?
Init.
Init, init, boss?
Oo, init.
Grabe.
Isa na lang, recovery na lang.
Recover ka na lang?
Oo.
Pagkatapos yan, uuwi ka pa ng bundok.
Uy, pabinggit.
Benguet? Ano nga yung mga pananim mo?
Oo, mag
Naguluhan ako sa pananim mo kahapon binanggit mo eh.
mga ano, mga ginto, mga pananim ko doon.
Ginto?
Oo, mga diamante ba?
Diamante?
Oo.
Grabe talaga. Parang pinawisan ka na ng maraming singot ah.
Ewan tayo na, init oh.
Ha?
Init.
Parang di naman masyado.
Heat training ngayon eh.
Ay, training pala.
Oo.
So alas dose ka pa yan, alas dose.
Oo, alas dose pa matapos.
Grabe. Ano ang sinasalihan mong laro? Ano, dama or chess?
Dampa.
Dampa?
Oo, dampa ba?
Oh, kasi grabe, araw-araw ka eh.
Pero ang dinadampa namin bunot.
Ang bunot sa bagol sa lubi.
Oo, hindi hindi elastiko, bunot.
Ah, bunot?
Oo, para malupitan.
Matindi pala yung laro na yun, Lods.
Hook smash ba? Para hanginin yung bunot.
Shout out mo na yung mga pamilya mo, Boss Lods, na taga Madagascar. Ah, saan man ba yun?
Siya. Taga Madagascar ba?
Madagascar? O, shout out muna.
Shout out sa mga kanino ninunuan, ninunuan ko dyan. Sana buhay pa kayo. Kung buhay pa kayo ah, magulat kayo, magulat kayo. May mga lumilipad dito. Dami mga bago rito. Wala kang ganito sa probinsya namin, yung mga ganyan-ganyan. Walang ganyan doon.
Wala.
Ang meron lang doon, mga spaceship.
Saan nga yung probinsya niyo, Lods?
Sa ano, sa
Sa sp- yung sa spaceship?
Alam mo, sa ano, sa, sa Biringan.
Ano yun? Ah, Biringan.
Oo, ganito, walang building sa amin, mga spaceship lang doon.
Ah, kaya pala. Ganun pala, Lods.
Tapos yung mga bike doon, walang bike doon, mga flying car ang meron sa amin.
Flying car?
Oo, malulupit.
Grabe talaga. Oh, kaya pala ngayon, Lods, umaga, galing sa bahay niyo, nag-flying ka na lang, no?
Ah, sige, sige.
Grabe. Sige, Lods, salamat, Lods, ha?
Ah, sige.
Basta kalimutan mo, Lods, fifteen percent ka dito, <laughs> Lods.
Kahit kape.